Ang pagiging matapang ng isang pangulo ay hindi lamang nakikita sa pisikal na lakas, kundi sa kanilang kakayahang gumawa ng mahihirap na desisyon para sa kapakanan ng bansa. Si Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Pilipinas, nagpakita ng tapang sa pamumuno sa rebolusyon. Tumindig siya laban sa mga Espanyol at Amerikano upang makamit ang kalayaan. Si Manuel L. Quezon, ang ama ng Republika ng Pilipinas, nagpakita ng tapang sa pagtatatag ng Commonwealth. Pinagtanggol niya ang kalayaan ng Pilipinas sa harap ng mga banta. Si Ramon Magsaysay, kilala bilang presidente ng masang Pilipino, kinilala ang kanyang katapangan sa pagharap sa rebelyon ng Hukbalahap at sa direktang pakikipag-ugnayan sa masa. Si Corazon C. Aquino nagpakita ng napapalaking tapang sa pamumuno sa People Power Revolution. Ang kanyang paninindigan para sa demokrasya ay kinilala sa buong mundo. Si Fidel V. Ramos, bilang dating general, nagpakita ng tapang sa pagharap sa iba't ibang krisis. Si Rodrigo Duterte, kinilala sa kanyang matapang na pamamaraan sa pagpatupad ng batas. Ang katapangan ay maaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Ang mga pangulo na ito ay nagbigay inspirasyon sa pamumuno at paglilingkod sa bayan.